Maulan na araw nga pala sa inyong lahat mga kamadiskarte. At dahil sa palaging umuulan ngayon mga kamadiskarte, dahil nga may low pressure, ay naisipan kong magluto ng palaman. At tamang-tama dahil yung fish pond na maraming talaba mga kamadiskarte ay bakante pa rin hanggang sa ngayon. So for today's video mga kamadiskarte ay magluluto ako ng palaman gamit itong mga talaba or mga sisi. At nalinisan ko na pala ito mga kamadiskarte, so lalagyan ko lang ito ng sibuyas, konting cornstarch para crispy mga kamadiskarte, at saka ng flour. At naglagay din pala ako mga kamadiskarte ng black pepper para sa pangpalasa nito. At saka nagdagdag na din ako ng harina. Lahat nga pala ng nilagay ko dito mga kamadiskarte ay tansya-tansya lang talaga. At pagkatapos niyan mga kamadiskarte ay hinalo-halo ko lang hanggang sa maging ganito yung itsura niya. Naglagay nga din pala ako dyan mga kamadiskarte ng konting asin, bitchin, tsaka magic sarap. Kaya pasensya na kayo kung hindi ko na ipakita. Medyo uli-adi na kasi ang lola, char. At eto na nga mga kamadiskarte, niluto ko na yung mixture na ginawa ko kanina. Depende na sa inyo mga kamadiskarte kung gaano kalaki yung gagawin nyo. At sa pagluto nga pala nito mga kamadiskarte ay madali siyang masunog kaya dapat ay hinaan nyo lang ang apoy. At kapag ganyan na yung itsura niya mga kamadiskarte, for sure luto na yan. At tcharan! Luto na yung ating palaman mga kamadiskarte gamit ang sisi. Para lang din siyang burger patties mga kamadiskarte. Sobrang sarap nito mga kamadiskarte ipalaman sa tinapay. Pare sa kape pang almusal. At hindi lang pang palaman mga kamadiskarte, kundi ang sarap niya ding iulam. Isawsaw mo lang siya mga kamadiskarte sa ketchup at aba, solved na yung ulam mo. At hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood mga kamadiskarte at maraming maraming salamat din sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana ay nag-enjoy kayo. God bless and paalam!